Hi guys! Welcome back to my YouTube channel for today's video. Dahil nga Monday ngayon guys, schedule kong maglinis dito sa aming sala. Once a week lang ako maglinis guys dito. Depende na lang kung may dumi o ano, winawalis-walisan ko lang siya. Pero ngayon dahil Lunes, kaya eto guys, samahan niyo ako, maglilinis tayo ng sala at doon din sa may kitchen. Ayan, mamaya na yung room kasi maliit lang naman yung room dito at saka dalawa lang siya. Kaya yun guys, samahan niyo ako. Siya nga pala, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe and pakiclick na rin po ang bell button para updated kayo sa aking mga bagong videos. So yun guys, samahan niyo ako sa aking mga gagawin ngayon. So, nakaganito ako guys kasi malamig. Grabe guys. Malamig talaga, kaya eto, para din pawisan ako. Kaya ito, maglilinis-linis ako dahil ang kamay ko, oh, tingnan nyo ang kamay ko guys. Putla na siya. Tapos nakamedyas pa yan, oh. Oh, di ba? Buti nga, ang damit ko hindi ko na dinoble kasi magwawalis naman ako eh. Kasi guys, alam nyo ba, pag kaya ako nagbubonet kasi nga, parang yung aking bunbunan ay inaano ba, <laughs> hinihipa ng hangin. Kaya ito, nagano ako guys, magbonet ako. Kaya maglilinis tayo, samahan nyo ako guys, tara! So, ang una kong gagawin guys, magpupunas ako ng mga table at yung TV. Yan, pupunasan muna natin. And then, pagkatapos kong magpunas dito guys, wala na yung mga alikabok sa taas. Yung baba naman ay aking iwawalisan. So, umpisahan ko na guys. Mamaya itong walis. Teka muna. Ito guys, hindi ko muna siya guys binasa kasi kapag basa yung gamitin ko guys, tapos may alikabok, pangit, hindi siya ano. Kaya maganda ito muna guys, first na pagpunas mo, lalo na glass ito guys, glass siya. Kaya ang una kong gagawin sa kanya, tuyo muna yung basahan. So umpisahan na natin. Madali lang naman ang paglilinis dito guys, simple lang yan oh. Tignan nyo, wala naman siyang alikabok oh. Malinis. Kasi nga, wala naman ditong bata, kami lang ni Lola. O, daming candy guys oh. Kasi, pagkatapos ng Chinese New Year, ganito yan guys oh. Marami silang mga kukutin. Ang kasama lang namin dito ni Lola, yung anak niyang bunsong babae. Tapos, dumarating lang yun guys, kapag gabi. Kasi may pasok siya pag araw. Diba? Oh. Wala siyang ano guys, oh. Kaya pag inano mo siya, oh, wala siyang alikabok. Kasi pag basa, pangit, nadikit sa ano, lalong hindi matatanggal yung alikabok guys. Kaya ganun ang gawin ninyo.
Pag magpunas kayo guys, pag maglinis kayo ng bahay, gamitan muna nyo ng tuyong basahan. Saka nyo siya, kung hindi naman na kailangan na punasan pa ng basa, wag na. Kasi ako ganun ang ginagawa ko dito. O, ito naman TV. Punasan natin ang TV. Hindi naman siya masyadong malikabok guys. <coughs> Naubo ako. Oh. Laki ng TV nila. Minsan guys, pinunasan ko to na buhay. Tapos hindi ko alam kung paano patayin. Nakita ko yung sa likod. Mabuti na nakita ko yung on-off. O di napatay ko. Hindi kasi ako nagkaganto nun eh. Ayan o. Baba lang naman ang may alikabok ko. Guys. Diba? Ayan. Tapos, ito, mga bag nila, may mga, ito naman, malinis naman to guys eh. Kasi, weekly naman nililinisan ko to guys. Wala naman dito masyadong alikabok kasi nga, ito yung ano ng wifi dito guys. Mga wire. Yan. Kapag alikabok lang naman, hindi ko na kailangan gumamit ng ano guys, ng basahan-basa. Pero kapag may dumi, binabalikan ko yan. Inaano ko siya ng basahan-basa. Kasi kailangan mawala yung dumi. Pero pag wala naman dumi guys, mga alikabok lang, hindi na kailangan ng basahan. So, dito naman tayo ngayon. Yan. Ito siya guys. Diba? Malinis siya oh. Wala siyang dumi. Kasi nga, wala naman dito tao, wala namang bata. Na. Okay. And then, mag-ano na tayo ngayon. Magwawalis naman ako pagkatapos nito guys. Tapos itong mga upuan. Ito, itataas ko lang to guys. Then pupunasan ko siya. Ganun lang kasimple. Yan. Ito naman, okay naman na to, malinis naman siya guys. Malinis to. Tapos, magwawalis tayo ngayon. O, wala nga siyang dumi oh.
And then, magwawalis naman tayo. Pag ako nagwawalis, guys, magwawalis naman tayo. Pag ako nagwawalis, guys, dito ako nag-uumpisa at tataboy ko doon. Yan, kaya, eto, dito ako mag-umpisa, guys. O, kahit yung sahig nga, guys, oh, wala naman siyang masyadong dumi. Ang nakikita ko lang dito, lumalaglag, guys, buhok. Kasi pareho kami nung <laughs> anak ni Lola Bunso na mahaba yung buhok. Eh, yung buhok niya, guys, nalalagas din. Kaya pareho kami nalalagas yung buhok. Kaya makikita ko, pag maglilinis ako ng CR at saka ng sahig, eh, yung mga buhok namin, <laughs> mahaba.
Yun. Doon naman tayo sa kwarto. Ito yung CR guys. So, nakita nyo malinis, di ba? Malinis ang CR guys kasi nilinis ko yan noong Saturday. Ayan. Etong CR na to, 6 months, 5 months, <laughs> ganun ko yan linisan. After 5 months, after 6 months, ganun. Ito yung room ng bunso ni Lolang anak ko guys. Ayan. O, diba malinis naman siya. Ang makikita mo talaga guys ay buhok-buhok. Ayan, oh, may buhok oh. Kaya talaga kailangan wawalisin. At saka yung basura, itatapon. So, dito naman tayo guys sa room. Magpunas din ako dito guys. Kunin ko muna yung basahan. So, ayan. Dito naman ako guys. Ipupunas. Ito yung room ng anak ni Lolang Bunso guys. Daming abubot.
Mainit ngayon. Kaya hindi masyadong ano, pero malamig, malamig guys, may hangin kasi. Stand plus. Pawalis naman. Ito guys, buhok lang naman ang ano niya dito eh. Buhok, buhok. Ito yung kanyang ano guys. Oh. Yan, tulad nito, basura, yan. Yan ang tapon. Pagka yung sahig ay may dumi, punasan ko lang. Tulad nito, may dumi konti. Punasin ko lang yan guys. Kasi yan yung ano ng tsinelas niya eh. Pag mag-ano siya dito, magkakape, magmimerienda, yan, pumapatak dito yung ano. Buhok lang yung dumi guys, buhok. Hindi ba malinis pa siya? Kasi nga, nung Sabado lang ako naglinis eh. Ay, nung Friday pala. Kaya pawisan na ako. Dapat pala pag maglilinis at malamig talaga, nakaganito ka guys kasi para pawisan. Kahit paano na-exercise yung aking katawan. Sakit sa likod. Kagabi talaga guys, hindi ako makatulog. Sobrang sakit ng aking likod. Yan.
So yun guys, tapos na ako dito magwalis. Doon naman tayo sa kwarto ni Lola. So yan guys, andito na ako sa room namin ni Lola. Ito guys ang room namin ni Lola. So dito naman ako magpupunas. Punas, punas! So, walis tayo. Ano lang guys, ikot kasi maliit lang naman yung room namin ni Lola. Ayan. Hindi naman masyadong marumi, ayan. Kasi araw-araw ko naman guys, sa room namin ni Lola, araw-araw ko talaga winawalisan. Kasi ako kumain na lalabas, guys. Kaya ayaw ko naman makita ang buko sa may irita. Kahit yung lugaw, yan. So, ayan, tapos na ako dito, guys. O, diba? Walis-walis lang yan. Sa Friday ako ulit. Magwawalis at maglalabas na sige. Pinawisan na ako. Ayan.
Pinawisan na ako, guys. Sa sobrang lamig, tingnan nyo, oh. Sobrang lamig, guys. Hindi pa ako, oh. Wala pa rin ano eh. Konti pa lang pakiramdam kong pawis eh. Parang umiinit pa lang.
So, ayun. Tapos na. And magtatapon naman ako ng basura, guys. So, ayun guys, natapos na ang aking paglilinis. Hindi lang ako naglampaso. Sa Friday pa ako maglalampaso, guys. So, sana nagustuhan nyo po ang video ito at sa mga naglilinis din po siya ng bahay na katulad ko. Hindi naman talaga po ako naglilinis dito sa bahay na to. Ako lang po yung gumagawa at saka ako lang naman yung tao dito. Kaya once a week lang po talaga ako maglinis dito. Pero ang ginagawa ko nga po, sabi ko nga, winawalisan ko para hindi rin ako mahirapan pag maglilinis kahit isang beses lang sa isang linggo. Kaya magwawalis ako pag Monday, and then pag Friday, magwawalis ako, and then lahat at maglalampaso na rin. Pero kapag Monday, yun lang ang ginagawa ko guys, punas-punas lang at saka walis yun. So yun guys, sana nagustuhan niyo ang video ito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and pakiclick na rin po ang bell button para updated kayo sa aking mga bagong videos. Maraming salamat and sana isuportahan niyo po at lagi niyong panoorin ang aking mga video. Don't skip ads para tulong niyo na po sa akin. Maraming salamat. God bless us all. Bye-bye! Love you all. Bye! See you on my next vlog!